Hello po guys, papunta ng Abatan po ito. Malayo na po tayo guys. Tignan mo mabuti ang lugar namin guys. Kahit po ako sa ano po, sa sasakyan para makita naman nila kung ano ang klase ng lugar namin. Kahit naantok ako, pinipilit ko ang aking pagbiyahe. Kahit naman mahirapan ako sa biyahe, basta go lang na go lang po. Ganun talaga, para lang ang buhay guys. Lahat pong lugar kinukuha ko sa aking video. Tignan mo ang aking video. Kahit landslide na po ang ibang lugar. Papunta ng Mankayan, papunta ng Benguet. Ganyan talaga ang buhay. Tapos naman guys na malalim na ang bangin. Basta meron na ang Panginoon sa taas. Nag-pray po tayo sa ating Panginoon para lang mai-enjoy natin sa pagbiyahe. Kahit anumang ano, pag-pray mo, basta meron lang siya. Meron ang ating Espiritu Santo, meron naman ang Panginoon. Kahit hindi natin makikita ang Panginoon guys, siya lang nakakaalam sa lahat-lahat. Sabi nga nila, kapag magbiyahe ka, i-pray mo sa taas. Kasi nandyan lang, meron tayong lupa, meron tayong langit, at meron sa lahat. Kapag walay lupa, walay langit, asan ka papatungo? Asan ka nakatira? Wala. Dahil walang ginawa ang Panginoon. Dahil po, wala naman lupa, wala naman langit. Diba? Yan ang sabi nila, kahit malaki tayong kasalanan, matalino pa rin ang Panginoon sa atin. Magawa pa rin siya ng paraan para sa atin. Sabi nila, kapag may away, magkaibiganin. Kapag pangit man ugali, huwag kang atrasin. Go ka pa rin. Kahit maraming marites, go pa rin. Kahit anuman na salitang marites. Yun lang dahilan talaga na kapag marites ang isa katao na ano, parang naghahanap ng away, maraming maraming salitang salita, wala naman sa ginagawa. Di ba? Lahat-lahat po tayo, i-like mo, i-share mo.